Hello, hello, hello mga kablader. This is Xyron T V, ang iyong kablader. Babiyahe mo naman ako guys, papunta ng Jubail City. Galing ako sa trabaho ko after work ko. Nag-travel ako ng one hour and a half papunta ng Jubail City. Kaya nandito ako sa mga kaibigan ko papunta. Ayun, nandito na ako sa Jubail.
Uh, diba? Ang house ng ano, ng friend ko, ang ganda.
Hi!
Tapos ang bait pa ng aso niya, oh. Oh, diba? Shine na shine. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Yung tsura, oh. Parang nag-ano siya, oh. Sabi niya, oh, house tour.
Pangit ang bahay ko yun.
Ay, ano ng house tour. Maganda yung, at yung friend ko, nag, siya dito nag, ano, patulog sa akin sa Jubail. Nabumalik ako ng Jubail. Tapos, ay, ano ko siya, ay house tour ko muna. Dito yung ano nila, <laughs> C R.
Huwag yung kwarto nila, wag yung kwarto dito ka. Iyak ha.
C R. Alam mo, one thousand lang dito, one thousand riyal lang yung ano nila, upa nila. O, dalawang kwarto yan. Ito yung kwarto, ito yung pinatulugan niya sa akin. O, di ba nakapaganda, naka-accommodating pa ng friend ko. Lilinis niya ang kwarto. Naglinis talaga siya ng kwarto para sa akin. Tapos ito yung kwarto ng isa niyang kasama. Wala, basa pa talaga sa day.
Sabi ko nga, mga magtsinelas ka nga. Wala na talaga, video lang siya.
O, di ba? Ang ganda ng house nila, oh.
Wala ka dyan.
House tour. Tapos ito yung room niya, oh. Bagong linis lang to daw na spring niya. Nag-spray siya ng linis. Oh, ganda-ganda, oh. Tapos ito yung labas. Ayan. May dress pa siya, oh. <laughs> Ah, may kwarto, anong ano niya, cabinet. Ayun lang. Ayun lang. Mamaya kasi pupunta naman dito yung mga kaibigan ko. Ah, pinapupunta ko dito sa sa bahay ni Tamara kasi mag-coffee-coffee daw kami. Ano lang, abangan na lang sa second video ko. Thank you for watching guys. Oh, di ba nag-interrupt din siya? Oh, gusto niya rin mag ano, mag uh, vlogger daw.
Mag-vlog ka din ha? Mag-vlogger ka din?
Gusto niya rin mag-vlogger. Aw, aw, aw daw. Sabi niya siya daw daw, eh, content din daw siya. Ah, ah, ah.
Mag-vlogger ka din ba? Uh,
Oh, content din daw siya.
vlogger ka din? Halika rito. Mag-bigay ka.
Oh, yun lang. Thank you for watching guys. Ah, ano pala? Abangan yung second video ko mamaya sa pag-coffee namin mamaya. At saka pag-swimming daw daw, mag-swimming daw din sila. In-invite nila ako. Galing ako ng another planet. Napunta ako dito sa Jubail. Dahil invite nila ako. Oh. Invite ba ako? Parang hindi naman in-invite ako Tamara.
Hindi, I'm invite kita.
Oh, di ba? May dumating pa yung mga kasama kong bago. Ay, ba, mga dati kong mga kasama.
Muna ako ni Mishi.
Oh, dito. Ah.
Saan si Darwin?
Oh, ah, ito ba mga ganda? <laughs> Oh, kasama ko, oh.
O yung